Ayun. Magandang umaga, Barcelona. Ang oras ngayon ay 8:15 AM. Ayan. Maaga dito, maaga sa amin. Ay, may pupuntahan ngayon. Pupunta tayong opisina ng SOC para ayusin yung papel ko. Lakad tayo dun, papaganon. Medyo malayo-layo din, mga 30 to 40 minutes na lakad. Pwede naman sumakay ng bus, kaya lang, <coughs> excuse. Kaya lang ay gusto ko yung maglakad talaga. Kaya lakad tayo, punta doon. Ayan, nakakolekta ng basura. Yung sinasabi ko na pagtataktak nila ng basura, oh. Ayan, oh, dinadakot nila na ganun. Ayan. Kasi tinataktak sa kanilang truck. Ganyan pagkolekta ng basura dito sa amin sa Barcelona. Tapos yung ganyan, may iba-ibang kulay yan. Ayan. Yan ay iba-ibang truck ang nakuha. Yung kulay brown na yan, ibang truck. Yung kulay green na yan, ibang truck. Itong kulay puti na to, ibang truck din yan. Ito, iba din truck. Tsaka yung kulay blue na yon, ibang truck din na nakuha. Ayan. Tsaka yung kulay dilaw na yon, yan, iba rin truck ang nakuha niyan. Kumbaga, may kanya-kanyang truck na nakuha niyan sa mga basura na yan. Hindi isang truck lang. Ayan, ganyan dito sa amin, naka-recycle lahat yan. Yung mga basura na yan, naka-recycle. Yung kulay brown na yon, yun ay mga tapunan ng mga ano, ng mga tira-tirang pagkain. Yan. Tapos yung kulay blue na yon, yun ay sa ano ata, karton. Basta, mga iba-ibang kategorya yan. Yan ang basurahan namin talaga. Parang proud na proud ako sa basura namin eh. Ano, basurahan namin eh. Ano. <laughs> Basurahan dito, marami pa rin. Pero tingnan naman niyo naman tao, nagkalat pa rin, di ba? Ilalagay lang doon yan sinasabi ko, ilalagay lang, hindi pa nila magawa, kinakalat pa talaga. Talagang nasa mga tao ang ano, ang alam niyo yon, burara. Kumbaga. Ay, dito tayo. Dito tayo papunta, dadaan tayo diyan papaganyan. Sa diretso. Diyan sa dinadaanan ng kulay dilaw na bus na yan. Sa mga manonood po ng aking vlog, eh, comment lang po kayo sa comment section ko at para ma-shoutout ko kayo sa next video. Yan. Sa lahat po na magko-comment sa aking video, sa shoutout ko po sa next video.
Dito na tayo. Puro basura na, basura na naman ano, talaga. Hindi, talagang ganito dito sa amin eh. Talagang may mga basurahan na ganun sa kantuhan, sa tawidan. May malalaki pang ganun sa malayo. Oh. Talagang sa basurahan na eh, sobrang dami. Malalaki pati. Oo, ito mo, laki. Ng basurahan na yun, oh. Oh, di ba? Lalaki.
Y ya la conversación se quedó así. Y yo, bueno, voy a volver a retomar, si no la quiero si termina la conversación.
Ayan, may gripo rin kami dito. Talagang <laughs> flex na flex eh, ano. Ayan, daan tayo dito. <clears throat> Ayan, oh. Yung pa rin, oh. Kubo pa rin yun. Ayan. Talaga. <laughs> Kahit saan ka lumingon. Oo man. Oh. Ayan pa. Talagang marami sila. Ano tayo dito? O, anong meron dito sa underpass? Ah, ito pala yung underpass, oh. Ah, ay talagang. Diretso pa tayo dun. Busy nga, busy. Pupunta sa pupuntahan ko din, oh. Mga kasabayan ko yan. Karamihan dito ay papasok sa trabaho ngayong umaga. Talagang ang buhay abroad ay laging busy. Ako lang ang hindi. Ako lang ang tambay. Alam niyo yun. Layo-layo pa ang ating pupuntahan.
Cafeteria, oh. Pan de Vida. Ayan. Bar Venecia. Mga cafeteria yan. Ah, puno dito ang kartunan, no. Dito, sa atin sa Pilipinas, binibili ang karton dito, tinatapon lang dyan, no. Ay, dito na tayo. Susuot tayo doon sa ilalim ng daan ng tren. <clears throat> Daan ng tren yan eh. Yung ilalim na yan. Yan tayo. Yun, inabot natin yung tren na nadaan, no. Rodilles. Dito tayo. Sa ilalim. Tignan nyo, nadaan tren sa ibabaw natin. Ano? Tayo ngayon. Dito ngayon si Layas. Lawat, lapad ng graffiti, ano. Mula doon sa kanto hanggang dito may graffiti, oh. Ayan, tigkabilaan yan, no. Dito, yung mga ganitong pader, pinapalagyan ng graffiti talaga. Ganyan. Kaya mapapansin ninyo, halos maraming pader dito may mga graffiti. Kasi dito, ano, parang legal ditong magpintura sa pader. Basta kukuha ka lang ng permit ata. Kumbaga, bawa may grupo kayo, kuha kayo ng permit para kayo makapaglagay ng graffiti sa pader. Yan, ganyan dito. Lalabas na tayo para tayong sumuot sa tunnel, ano. Ah. Okay. Daan tayo dito sa parke. Ayan. Daan tayo dito. Ayos yan. Yan namang sasakyan na yan. Yan yung naglilinis ng mga parke. Yan, oh. Yan yung mga nagwawalis, nagdidilig ng halaman. Yan. Ganyan dito. Talagang naka ano lahat. Yan kalapati, oh. Tapos doon tayo pupunta sa lugar na yon. Doon, baba tayo dito.
Tapos doon tayo tatawid sa tawidan, papaganyan tayo. Doon tayo pupunta. Ang mga ibon namin dito, parrot. Oh, ayan na. Yan ang ibon namin dito. Di ba ga? Cute. Ay, lumipad na. Natakyut sa akin. Kaya siya lumipad. Ayun pala, yung iba pa yun, oh. Oh. Di ba ga? Yan ang mga ibon namin dito. Parrot. Ang cute nila. Ayan. Oh, di ba? Oh. Oh. Yan ang aming ibon dito. At tayo sa tawidan. Tawid na tayo. Pawis din paglalakad eh. Pawis din. Pawis din ang likod. Doon tayo sa may dilaw pupunta. Yan. Yung dilaw na yan, yung parada ng bus na yan, yung tapat na yan, yung opisina. Yan tayo pupunta. Ayan, marami na kami nag-aabang dito. Ayan o. Kabubukas lang yan. Dito na tayo. Ayan. Yan ang opisina na yan. Ayan o. Yan tayo pupunta. Yun! Magandang buhay mga kalayas. Ayan. For today's video, may dumating tayo package. So, pinorder ko to sa asawa ko. Ngayon, i-unboxing natin to. Ito kasi magagamit ko pag-vlog. Kaya, ito yung pinorder ko. Unboxing natin para makita nyo kung anong laman nito. Game? Okay. Ayan. Ating simulan ng pag-unbox ng ating package na dumating, mga kalayas. Tignan natin kung ano laman nito. Ang kumpleto ba? Alam ko naman kung ano laman, kaya tignan natin kung kumpleto.
Oops. Housing. Hindi ko alam. Ito, housing. Housing ng S7. Hindi ko alam ba't may ganyan ang order. Ito, hindi ko rin to alam kung ano to. Mamaya natin to i-unbox kung ano man ito. Parang, ano ba ito? Maricel ba talaga? Si Maricel Quijano. Ah, ito yung akin talagang, ito talaga yung sa akin. Yan. Oops. Yun. Ito ay para siyang yung sa cellphone na panglagay. Tapos, ito ay ilalagay sa katawan. Para maging body cam o ito ay sa ulo. Yan. Tapos, ito yung sa katawan. Tapos, ito yung kanyang mga accessories. Aber, tingnan nga natin. Ah, nilalak pala. Okay. Tapos, ito ay dito. Ganito. Tapos, ito ay dito. Muna itong ilagay nga, aber.
Di siya match-match siya. Maaari ba namang hindi, ano? Eh, kasama ito sa binili. Sila magkakasama. Ano ba naman yan? Ito siya. Yon. Tapos siya, susukat natin siya. A ver. Ganito siya mga kalayas. Yan. Tapos testingin natin halimbawa sa cellphone. Okay, testingin nga natin. Kasi meron akong ganito eh sa GoPro. Yan. Ito naman sa cellphone. Okay. Yan ang itsura niya. Ox ba? Ox ang ating gamit. Yan. Ito siya. Ito yung pinorder ko. Ito, panlagay ito sa ulo. Ayan. Oh. Tapos ito, hindi ko na ito bubuksan kasi hindi naman ito kasama sa pinorder ko. Ito lang akin. Mahirap pa man ang hindi sa atin. Kaya, diyan ka lang. Hindi ko yan bubuksan. At ito ang ating pinaglagyan. Okay? Yan ang kanyang kabuuan. Ayan. Habang naglalakad ka, nakakapag-video ka ng ganyan sa cellphone.